Hinanap ko mga balita para ninyo. Pero muhay sa ako diri ni Louis Balingit, Dennis Makabante, Vivian Escultor, Rexilin Escalante. O niya, ha, kanang mga naas YouTube mo. Tanaw ko diha, o niya. pero Pero sa mga bay, nagkainit ang politika sa Mandawi City sa Sugbo tungod sa panagbangi o rivalry sa mga uwano o mga cortes ni nagkaduol ang kampanya sa bilang Pilipino 2025 unsa mangyud ang hinungdan sa pagkadiskwalipika ni Cortez nga order sa ombudsman. Kini ug uban pang detalye ni Dale Israel live gikan sa Mandawi City. Dale, unsa imong update para nato parang hapon? Main gabi, uh, Chiki. Ani kita karon diri sa Barangay Labugon sa Madawi City nga uh, ka adlaw una magsugod ang kampanya sa election sa national positions. Kani manggod ang uh, Madawi ang atong gitanaw aw Nga mayon ato nga usa uh, ka sa sa pinakainit nga uh, mga lugar ug dunay intense political rivalry sa tibuok probinsya sa Subbo. Nganong naato sa Labugon tungod kay uh, taga din eh, ang mga katong mga petitioners sa Mandawi sa batching Plant nga napahamtangan yun og perpetual disqualification si dismissed Mandawi City Mayor Jonas Cortez. Ang mga residente din eh, sa Labugon ni eh, Reklamo sukad pa ni Adtong 2019 sa batching Plant kay gipang sakit na kuno sila tungod sa operasyon ni ini. Para i-simplify nato kaning mga residente ni eh, Reklamo sa operasyon sa batching Plant tungod sa saba o mga health concerns. Nakita nato karon ang uh, batching Plant na sa akong likod o ganiya po ang atong mga reklamante na sa akong kilid mga reklamante ni sila sa Lubugon, Mandawi City, uh, Chiki, na mo'y nireklamo ng ato uh, Mayor Jonas Cortez ng ato sa Ombudsman. Ang uh, planta plan, uh, niya, niya uh, sa mga residente noon, Chiki, ang reklamo na 29, niya, nila 2019, pero niya, naibawan nila na ang kaning mga ang kaning uh, planta wala ay permit nga wala ni kini uh, i-permit mao nga ni atus sila sa Ombudsman ang kampo ni Cortes ningon nga dunay bahit politika ang kaso tungod kay kini gimugna kuno sa kampo sa mga wano sa press conference ni Aging semana gi ang motion for reconsideration sa Ombudsman ang perpetual disqualification ni Mayor Jonas Cortes gi-question iyang kaso sa Kapaspas or gi-question niya ang kaso sa kapas pa sa kaso o gano'ng mag-una ang kampo sa mga wano sa mga resulta sa mga kaso. nag na tubag ang kampo ni Cortes ngadto sa uh, nasad sa Supreme Court nila isi ang uh, sangat tungod kay makakuha ko sila o patas nga laban sa Supreme Court o dili sa ombudsman. Iyon ang uh, ana ang uh, sitwasyon dili sa Mandawi Chiki ay noon ang mga uh, majority sa mga residente kalma lang ang uh, kayo katong mga naa sa social media nagatinubagay. Uh, tinubagay. Balik sa'yo Uh, mao man gina sa social media mo Dale. pait kay kung kampanya season no kay maglibog ta kun unsay tinuod pero kanimo Dale daghang salamat ug happy weekend kana si Dale Israel